Amin, paano kayo nagoyo nitong event organizer niyo na si RR Martinez?
Good morning po, Sir Idol. Actually po, nirecruit lang din po ako ng isa kong friend kasi po naghahanap nga daw po ng mga models, ganun po. And then, napapayag din po ako kasi sabi po, may TF daw po kami na matatanggap pagkatapos ng fashion show na 3,000 pesos. So, nag-go din po ako doon.
Okay. Okay.
Tapos, pagkatapos po nun, tas pinagbabayad niya po kami ng 1,000 for makeup and photoshoot daw po. So, para po maano ako, nagbayad na lang po ako kasi po baka po mamaya, naano din naman po ako kasi syempre event organizer po, mahirap po ang trabaho maging event organizer. So, nagbayad po ako ng 1K for makeup and photoshoot daw po yun. Which is, ang sabi po sa amin nung una, walang-wala daw po kaming babayadan.
Okay.
And then, ang sabi po, magkaka-workshop daw po.
Okay.
So, andun na po kami sa pinakang studio na salon na hindi ginagamit po.
Salon? Sa beauty salon?
Beauty salon po na hindi ginagamit. May mga salamin lang po siya.
Oh, okay. Ay, ayan.
Yan po.
Alright. Tapos, pagdating nyo doon sa beauty salon, anong pinagawa sa inyo? Ayan, pinalakad-lakad kayo.
Opo, pinag-workshop po kami and pinagbayad po kami ng 150 pesos.
Okay.
Which is sabi po nila, ang alam ko po, bayad po yun sa workshop. Sa mismong, kumbaga, turo-turo.
Okay.
Pero ang nangyayari po sa amin is, yung may mga background po sa modeling industry is, kami din po ang nagtuturo. Which is, may tinuturo din naman po siya, pero wala pa po <laughs> sa kalahati ng tinuturo naming mga models.
Okay, ilang araw yung workshop ninyo?
Actually, ako po ay naka-attend ng 5 days.
5 days na workshop and 150 pesos ang bayad doon para sa workshop na yon.
Yes po.
Okay. At sinabi niya na kapag nakapasa ka, kayo, merong ibibigay sa inyong trabaho, yung maging brand ambassador kayo, ang TF is 3,000. Napakamura naman. Anong klaseng project daw yon yung 3,000? Anong produkto?
Actually, sabi po nila, sponsored, sabi po ni Miss R, sponsor daw po yon, yung 3,000 na yon.
Eh, anong ibig sabihin ng sponsor?
Sponsor daw po sa damit na susuotin namin sa fashion show.
Sinabi ba sa inyo kung anong produkto, anong damit?
Hindi po.
Okay. Doon.
Wala po siyang mabanggit.
So, dapat doon nagduda na kayo. Eh, but anyway, mga bata pa kayo, so inosente, hindi nyo talaga alam yan. So, after 5 days na kayo ay makapag, tawag niyan, workshop, ano nangyari?
Workshop po.
Yun po, bali po kasi parang pa second day of workshop pa lang po, nagtataka na po kami. Nagdududa na po kami kasi bakit 150 uli?
Oh!
Kasi ang akala namin, kada session po ng workshop namin, 150 pesos po ang babayadan namin.
Okay. Teka muna, teka muna. Okay, si ano naman, Cassie. Cassie! Saan si Cassie?
Yes po.
Okay. So, 150 kada workshop. So, nakailang workshop kayo at ilang 150 ang naibigay nyo?
Bali po ako po yung nakatatlo po.
Tatlo. So, 150, 150, 150, 150.
Tatlo pong attend ko.
So, 450.
Yes po.
Magkano lahat-lahat ang nakuha sa inyo? Kayo lahat, kabuuan. At saka ilan kayo?
Kami pong, hindi ko po na-compute yung lahat-lahat, pero yung mga nagre-reklamo po is nasa 15,000 mahigit po.
15,000 katao?
Yes, 15,000 pesos po.
Ho! Ah, 15,000 pesos.
Yes po.
Lahat-lahat ang nakuha sa inyo, mga estudyante.
Yung pong mga nagrereklamo lang, meron pa po kasing mga natitirang hindi po sila nagrereklamo pa.
Okay. Ito na si RR, mga kausap natin. RR Martinez, magandang umaga.
Hello po.
RR, wanted na wanted ka dito ngayon. Ito, yung mga kabataan na mukhang ginuyo mo para mag-workshop sa'yo. Yung pala, wala palang project after that. Pinirahan mo lang. Ikaw ba, RR, nakatikim ka na makulong? RR.
Hindi po.
Okay. Gusto mo makulong?
Hindi naman po.
Okay. Kung ayaw mo makulong, kausapin mo sila muna. Sige. Nakikinig na sila. Magsalita ka.
Opo, sige po. Ganito po yon.
Hindi, magsalita ka. Magpaliwanag ka sa kanila.
Ah, sige po.
Sige.
Yung 1,000 na yon para sa hair and makeup. Yung 1,000 na yon para sa hair and makeup. Then, kasama doon yung photog. Tapos yung 150 bawat workshop, yung 150 yun, dumediretso siya sa studio para ibayad sa may-ari ng 3,000. Tapos ito, dapat itutuloy na, kaso anong nangyari? Anong nangyari? Ay pandemic nga, may mga batang kasali, eh, hindi pwede. Kahit saan kami nagtanong, kahit saan kami pumunta, kahit saan kami umano, bawal talaga ang mga bata.
Okay.
Kaya hindi pwedeng maituloy.
Okay. Eh, RR, RR. Siyempre, bago ka nagpatayo nitong workshop-workshop mo na sinasabi mo, meron ka na bang kontrata o nakapirma ka na sa kontrata sa mga sponsor na para after the workshop, meron agad project ng mga bata? Meron ba? Kasi tinatanong sa'yo kung ano yung mga sponsor, hindi mo na sinasabi sa kanila.
Kaya nga po sabi ko po sa kanila, ngayong Saturday po, pumunta po sa studio para makausap nila ang mga sponsors.
Sino mga sponsor mo?
Tapos,
Sino? Anong pangalan ng mga sponsor mo? Anong pangalan ng kumpanya?
Yung Heart Salon po.
Ano po? Ano?
Yung Heart Salon po.
Salon! Eh, damit ang ini-expect nila. Bakit sila magmo-model-model para sa salon? Ikaw naman.
No po. Yung damit pong yun, may sponsor po ako na damit na siya po magpapadamit lahat.
Hindi nga, di ba sabi mo sa kanila, magbibigay, babayaran mo sila ng 3,000 para dun sa kanilang TF. O, nasaan na yung 3,000?
Yes po, meron nga po. Wala po sa akin, nasa sponsor po yon.
O, eh, kailan nila gagawin yung project? Kailan mangyari yung project?
Ang balak ko po ngayon, this year talaga, kaso inaano ko pa rin po kasi may mga bata nga pong kasali.
Nako, palusot-palusot mo lang. Mukhang scammer ka ata, RR, sir. Delikado ka rito. Makakasuhan ka rito ng estapa. Tapos mga kabataan pang niloko mo. Hindi ka na naawa to sa mga estudyante? Di ba?
Pero yun
Nag-expect sila na kumita sila na maayos dahil ngayon pandemic, makatulong sila sa kanilang sarili, sa kanilang mga magulang. Tapos itong gagawin mo sa kanila? Grabe ka naman. Kilala mo si Peryong at saka si Dagol? Kilala mo yan, sir?
Hindi po.
Gagawin kang boyfriend nung dalawang yon kapag ikaw ay napasok sa kulungan. Promise. Pagpipiestahan ka. Papalitan ko na lang yung 15,000 ninyo. Okay? Ibibigay ko lang sa inyo 15,000, pero ituloy niyo pa rin yung kaso dito kapag hindi siya tumupad sa usapan na by Friday, isoli mga pera niyo. For the meantime, papalitan ko muna yung 15,000. Ngayon, if he made good to his promise, matatanggap niyo pa rin yung pera niyo. Okay? Yung nakuha niya. Good? Okay? RR, Friday next week.
Yes po.
Tama?
Apo.
Pag hindi, kaso. Tama?
Apo.
Very good. Very good. Okay. Sige, Maris, huwag niyo ibabang telepono at kakausapin ka ng staff, yung 15,000, lahat-lahat na nawala sa inyo, papalitan ko, okay?
Thank you po.
Sige, magandang umaga sa inyo.
Thank you po, sir.
Okay, sige, thank you.
Thank you po.